Patong-patong na reklamo ang kinahaharap ng isang LGBTQIA member sa Cebu kaugnay ng nag-viral na pagtawag ng waiter na Sir kay Bacalso noong July 2024. Naging maingay ang social media sa pagkagalit ni Jude Bacalso dahil sa pagtawag sa kanya ng "Sir" ng isa waiter sa isang restaurant sa loob ng isang mall sa Cebu. Kinumpranta ng 2 oras ni Bacalso at pinatayo ang waiter dahil sa misgendering issue. Bukod sa pagiging LGBTQIA member, si Bacalso ay isang writer, host, at dating TV personality sa Cebu. Sobrang batikos ang nakuha ni Bacalso mula sa netizens na kinabibilangan din ng celebrities. Kinastigo si Bacalso sa ginawa niya sa waiter. Hindi nagtagal ay nag-update si Bacalso at sinabing nakipagpulong siya sa management ng resto at nakipag-ayos. Pero wala ang waiter sa paghaharap. Naglabas din ng public apology si Bacalso. Makalipas ang isang buwan, bumwelta ang waiter. Limang reklamo ang isinampa ng waiter para kay Bacalso, ayon sa ulat ng Sunstar Cebu ngayong Biyernes, August 30, 2024. Ito ang mga kasong kanyang kakaharapin: unjust vexation, grave scandal, grave threats, grave coercion, at slight illegal detention. Isinumite ang mga reklamo ng waiter, sa pamamagitan ng kanyang legal counsel na si Attorney Ron Ivan Gingoyon, sa Cebu City Prosecutor's Office noong August 28. Hiniling ng abogado na huwag pangalanan ang kanyang kliyente. Dagdag ni Gingoyon, may labor case din daw sila laban sa Ali's, ang restaurant na pinangyarihan ng insidente. Waiter still traumatized. Ayon pa sa abogado, na trauma ang kanyang kliyente kasunod ng naranasan niya mula kay Bacalso. As of now, the victim is still traumatized but is trying to coexist with society, ani Gingoyon. Ayon pa sa abogado, walang ginawang effort si Bacalso para ayusin ang isyu kasama ang kanyang kliyente. Sa kasalukuyan ay wala pang pahayag si Bacalso kaugnay ng latest update sa kinasasangkutang issue.